Ayan, mga amigo, ito nga pala yung benta ng ating isda. Ayan. Bibigyan, gagawa na lang natin ng kahit na maiksing video lang para lang malaman dahil may mga iba na gustong alamin. Ayan, mga amigo. Lahat ng konsumo, medyo malaking konsumo ko ngayon kasi may mga kawayan pa yan, may kasama pang mga kawayan. Ayan, oh. 137,900, kulang-kulang 138. Konsumo. Ang binta, ito yung binta natin, mga amigo, 103,533. Yan ang binta ng isda lahat. Yun, wala na yung resibo niya, no? Wala na yung resibo. Isda. At natago, natabi mo na. Yung naparte ng ating pasahero, mga amigo, yung kabuuan ito, 91,155. Yan. Medyo yung ating mga pasahero may pumaparte ngayon ng mahigit 20, may 30, may 32 pa nga eh. Mayroon 17 ang isang tao. Medyo maganda ang parte nila ngayon. Tapos, yun. Mayroon pa nga pala akong lugi nung nakaraan, mga amigo, na hindi nabawi. Nung hindi lugi yan, yung mga hindi binayaran ng ano eh, ng tao. Yung mga umalis na hindi nagbayad ng binali nila, ay kinakarga sa konsumo. Yan ang naging patakaran na ngayon dito. Kaya yan, mayroon tayong kinarga na 12,000. Yung mga tao na umalis nang hindi na nagbayad ng utang. Kaya naging 61,000 na lang ang natira doon sa lahat-lahat. Kinuhaan ng porsyento ng kapitan yan, mga amigo, yung kapitan may 15%. Yan, 9,240. Natira na lang, 54. Yung 52. Ito, sinurgat na lang yan, mga amigo. Yung 52 na yan. Hinati yan sa, ilang hati tayo ni? Tatlo. Apat. No. Dinivide four yan, mga amigo. Gawa na ang mapupunta sa, yung mga service, mga amigo, may parte yan. Bawat isang service, kalahati. Kaya pag dalawang service, dalawa. Isang parte. Tapos yung mother boat, dalawang parte. Kaya isa sa kapitan. Kaya hinati yan sa apat. Yung 52,360. Ayun, yung parte ng kapitan, no, 13,090. Ayun. Kaya mayroon pang natirang 39,000. Yan ang nasa may-ari ng bangka, 39,270.
Yun. Kabuuan na parte ng kapitan, ito yan mga amigo, 22. Yung 9,240 plus yung yun, 13,090. Pag pinagsama yun, 200 at 22,330. Yan mga amigo. Yan yung kabuang parte ko. Ayun. Hindi na lang natin, wag na lang natin alamin yung mga parte ng mga pasahero. Privacy na nila yan mga amigo. Basta yung kabuuan na punta sa kanila, 91,000. Yan mga amigo, ganun na lang. Sana sa susunod na uli namin paglaot, marami uli tayong mahuli. Yun. Sige mga amigo, salamat.